Good morning sa inyo mga kaibigan, ano? Hindi ko alam kung maganda ba to fifty fifty. Kasi mga kaibigan, ano, kagabi ko pa pinoproblema to eh. Ito. Ito yung laptop ko. Ay no, hindi siya nagtutuloy. Ulitin natin. Yan. Pag inon ko, hmm, Lenovo. Wala na. So yung malaking problema ko ngayon, no? Ano kasi ako, ano, uh, work from home. So, yun yung mahirap sa work from home. Wala tayong makukulit na I T. <laughs> So, ala na may padala natin sa ibang bansa. Kaya, tayo na magpapaayos dito. Problema ko, ang pinoproblema ko ngayon, baka yung pag-ayos nito, eh, reformat na eh, yung mga files ko nandito. Kaya,
Ano maging masaya?
pinipilit kong maging masaya, no? Pero wala talaga eh. Wala tayong magawa eh.
<laughs> Pagawa.
So ngayon, may mga chinat na ako na ano, no? Na mga pwedeng mag-ayos ng laptop ko. So, hinihintay ko na lang yung mga reply nila. Hi! Well, kasalanan ko naman yun kasi di ko sina-shutdown! <laughs> So, palagi lang siya naka, ano, on. Kasi, ano eh, ang ginagawa ko, ah, uh, pagkatapos ng, ano, schedule ko ng trabaho, syempre, di pa tapos. May mga kailangan pang gawin. Eh di, pautay-utay kong bumabalik dun sa pwesto ko, no? Tapos, tsaka ko gagawin paunti-unti. Eh, yun ginawa ko. Di ko siya sina-shutdown. Ngayon, nag-shutdown! Ilang araw kayo shutdown nun. So, ayun yung problema natin ngayong araw. Dumagdag pa pala yung isa. Kasi mawawala naman tayo ng sasakyan.
Babalik na naman namin sa shop. Kaya ang motor-motor na lang muna. So ayan, update ko kayo mamaya, no? Pagka nakakuha na tayo ng mag-aayos at kung saan, sana malapit lang para dito-dito lang tayo, no? So ayun mga kaibigan, no, mabilisan lang to kasi nakakuha kami ng ano, uh, may potential maayos yung laptop namin. Yung katrabaho ni nanay. So pupunta kami ngayon doon sa may Mandaluyong. So itatry namin kung maayos niya. So, shout out na kita kuya. <laughs> Dahil joke lang. Siyempre, may ano yan. May kaukulang bayad yan. So ayan, dala namin to, no? Eh, sana maayos ka.
Ang importante lang, makuha yung files.
Yeah! Maghanap buhay pa kami, you know? So ayun, papunta na kami ngayon. Magmamadali kami, oh. Toothbrush lang! <laughs> Toothbrush lang na naman, ano? So mamaya na tayo mag, ano, maligo-ligo dyan. So, ayun. Kita-kits idol. Alam mo talaga may followers, you know? Welcome back sa inyo ulit mga kaibigan, ano? So nakikita niyo naman, nasa lapalip na naman kami ng napakadilim na parking. So ayun, hindi ko na na-videoan kanina pero nabigay na natin yung laptop. Napakabilis ng abutan kanina eh, no? <laughs>
Buksan nyo na nga eh.
So ayun, uh, dito kami sa may ano, Estancia Mall. Anong gagastos na anong parking? Kaysa mahuli doon sa hazard hazard.
Gastos yun, San Miguel na no, ng parking eh.
So, di namin alam kung gaano katagal na ayusin ni Kuya Ken yun. Pero shout out na sa iyo agad guys, no? Um, ang gagawin natin? So mag-iikot-ikot muna kami. Pagka may mga nagustuhan kaming bagay dito, syempre di pa namin bibilin. Mamanifest na. <laughs> Ayun, um, kasi lunch na din eh. Pagla-lunchin muna namin si ano, Kuya Ken. So hopefully, no, maayos yung laptop natin para tuloy-tuloy ang hanap buhay. Yeah! So ayun mga kaibigan, no, dito na tayo sa may Estancia. So mag-ano muna kami. National Bookstore. Ba mag-video dito? Pag, pag pwede, bigyan ka isang libo pag isang milyon na yung followers na. <laughs> Ballpen na naman. Dami na tayong ballpen sa bahay.
Hmm. Hanap daw kami ng ano, mechanical pencil. Tahimik lang dito, parang library. Sino naghanap na naman siya? Parang isang taon tayo naghanap ng mechanical pencil eh. Sulat tayo dito. Follow and subscribe. Ballpen lang dapat. Susulat sana ako kasi may mga takip eh. Dito tayo magsusulat.
Wala, walang mechanical.
Susulat na ako eh.
Kasi ano pa naman ito?
Follow and subscribe. Nakahanap na siya. Sabi ko na nasa counter eh. Sarap kasi pang sulat-sulat guys yung ano, yung mechanical pencil. Siyempre, ang bubura mo. Maganda siya ipang notes sa mga ano, mga detalye ng project. Yan. Binibili ko tong elementary. Naman pala magagamit ng matagal. Bigat-bigat ng gamit namin ng elementary. Ayun, mojo-mojo. Sarap. So yun guys, oh. Kita natin dito si Spider-Man. Dito ka lang pala makikita. Dito si ano, si Spider-Man. Spider-Man! <laughs> Nagkalat kami yung mga saraulo dito eh.
Ano pa rin siya?
Pinualis si Spider-Man guys. Tignan mo guys. Hey! Hmm. Mga mag... Gaya ko kaya lastic man lang yung ano. Dito kami sa mga laro ano.
Hinahanap ko ng
Jigsaw? Jigsaw pa. Baka nandun sa unahan. Dami ng jigsaw pa kasi. Mga ano, one thousand pieces. So nakaya si Spider-Man.
Nasaan ba siya? Nasaan na?
Ang tata din. Gulat ako guys, nandun si ano, Spider-Man.
Fully costume talaga siya eh.
Saan tayo punta?
Next store. Hindi kinakagastusan.
So, then left store naman kami ngayon. Tamang tingin-tingin lang. Dahil wala nga tayong laptop. Unahin natin yung laptop. So, kaya, ano, dati nahiya pa ako yun.
Ganun din, no?
Gusto mo ba yan? Gusto mo yan? Ayos muna yung laptop ko. <laughs> Ayos muna yung laptop ko. Ha? Ha? Wala ba sinasabi bawal? Pag sinabing bawal, di stop muna tayo. Tapos video ulit.
Ay, cute naman.
Bag ulit, bag. Puro bag na sa bahay. Ah, ito na lang, ito na lang. Ito. Sakit. Ay, hindi, ito, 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 ito. Ito. Kagaya ng sapatos.
Lagay na?
Sapatos. Sapatos ba ito?
Depende sa'yo. Bookshelf.
Mahal. May malaking portal dito, guys. Pag di mo, pag di mo napansin, parang daanan eh.
M J. Ano, nawala na yung asawa ko ah. Nasa na yun? Baka nasa cashier na yun ah. Ayun. Nahanap kita, akala ko nasa cashier ka na.
Hindi ko nabibili. Ano pala doon tayo meeting?
So, okay, so pangarap ko to guys. Pangarap ko to guys. Ito mga ano, pang barista. Ito may maliit dito. Ito. Ano to? DeLonghi. Pero di yan ang pinunta natin. Kailangan maayos yung laptop. Maya ng kape-kape na yan. <laughs> Kaya nga natin yung kape natin sa Starbucks eh.
Wala dito ako makakita ng gano'n, yung sa paminta yung
Ah, sige. Naghahanap kami ng kung ano-ano dito.
Ang mahal naman na ito.
So guys, oh, yung gusto namin sa bayo, three ninety-nine, wala pa yung paminta. <laughs> Wala ata na may laman na eh. So, tapos na kami magtingin-tingin. Ito yung parang madami kang nakita doon ah.
Madaming kailangan pang bilhin.
Basta tandaan mo ah, darating yung araw, mabibili ko sila. Hindi na natin kailangan ng rewind para kumuha. Power.
Power.
<laughs> Oo. Wala nung ginagawa natin dito eh. Laptop yung pinunta natin dito eh. Gusto mo ng Michael Kors?
Ayoko, maganda pa yun.
Gusto mo Michael Kors? Gusto mo Michael Kors ka?
Ah, naiihi na ako.
Di.
Saan tayo kakain?
Doon ka na umisa kakainan natin. Pagod na ako maggawak dito eh.
Saan pa tayo isa?
Ba tayo kakain?
Eh, hanap na tayo.
So what's up sa inyo mga kaibigan ano? So wala na kami sa parking, nakikita niyo yan. Dito na kami sa bahay, no? Unfortunately, uh, hindi nagawa ng paraan yung laptop natin, no? So may mga may mga diagnosis si Kuya Ken na siguro yun talaga yung problema na kailangan palitan yung RAM ata yun. Pero ayun nga, tapos yung hard drive nakalabas na kanina. So ito yung laptop. Yan. Tapos ayun yung hard drive niya. Ito, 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 ito. Up, up. Yan, yan, yan. Yan. So, Ang problema kasi, no, uh, may pasok na mamaya alas diyes ng gabi. Then may mga hinahabol pa tayo ng mga trabaho. Kaya kailangan kong mag-isip. Kailangan natin mag-isip. So, ayun, balikan ko na lang kayo, no, kung ano yung mangyayari. Kung ano yung magiging decision namin. Kung bibilin ba namin yung pyesa, tapos kami na magkalikot, o basta, di ko alam, di ko pa alam kung anong gagawin namin, no. So hanggang dito na lang muna yung pag-ayos natin ng laptop. Hanggang sa muli, mga kaibigan.